Good afternoon, everyone. Welcome to my vlog. Today is lunchtime. Pagkainit diri, guys. Sobra gyud kainit. So ayun nga yung pinakita ko, ito yung food natin for today. Meron tayo ditong tawag daw nila dito is hututay gisado. Ay, mali pala rin. Tortang Macau and hututay gisado. So yung pinakita ko, kain tayo. Wait lang a minute. Guys, kain tayo. Ulam natin for today is yan ang tinatawag na hototay gisado, guys. Tingnan yung laman niya, guys, oh. And meron siyang liver, chicken liver. Meron din siyang shrimp. And of course, may egg po siya kasama dyan. Hututay, ang tawag po dyan ay hututay gisado. And we have also a, what do you call this? Kumain na kasi yung boss ko. Kaya ganyan na yun, may hati na dyan. Yan ay tortang Macau. Kaya ayan siya, oh, mayroon siyang chorizong Macau. Kaya tinatawag na tortang Macau. And so, let's eat, guys. Kain tayo. Kukuha ako ng rice. Kain tayo, guys. Ayan yung rice natin. Yan ko to sayang kasi tapon mo lang yung food eh. Yung tira yun ng alaga ko, kinuha ko. Magkainit, guys, ganyan yung suot ko. Pasensyahan nyo na ha. Ganyan lang yung suot ko kasi sobrang init talaga yun. Alam mo, sa kwarto namin, guys, meron ng ano, wait lang. Alam niyo, sa kwarto meron ng aircon pero sobrang init, grabe. Wait, ang ating, oh my goodness. <laughs> Natapon niya. So, ang ating tauwi, ayan ang ating ulam. Ayan. So, kain. Kain na naman kasi di pwede lumabas yung pagkainit. Kasi ako, guys, kapag sobrang init, ganito, galing ka sa aircon, tapos lalabas ako. Buti ngayon wala pa. Wala pa ako naramdaman. Ano, dumudugo yung ilong ko, guys. Nagno-nosebleed talaga. Masarap din pala. In-order lang namin ito. Binili namin kasi yung boss ko eh, hala, yung damit ko. <laughs> Ay, hindi po siya, meron po akong ano, sapaw na parang sports bra sa loob. Pwede siyang tanggalin, kaya lang ang laswa naman mag sports bra ka lang dito. Ganyan na lang. Likod. Init eh guys, grabe.
Ito yung damit ko, tinanggal ko, lagay ko muna dyan. Kasi pagkainit, yun. Masarap naman siya. Ito yung sinasabi lang, tortang Macau, kasi meron po siyang talagang yung, ano yung tawag yun, longganisang Macau. Kahapon guys, meron na naman kainan dito. Yung doon sa labas, yung mga kapatid ko, weekly na sila kumakain yun sa labas. Para sila nagpipiknik guys. Kaya sobrang init kahapon, hindi ko sumali. Natawag nila ako. Ayoko kasi sobrang init talaga, grabe. Nagkulong lang ako sa kwarto sa sobrang <laughs> init. Ngayon, sabi ng boss ko, kakain na daw ako dito. Eh, ko sige, doon na lang ako kakain. Dapat kukuha lang ako ng pagkain. Basta naisipan ko, sige, mag-vlog nga ako para ano, para may content tayo. Kaya ito na naman. Ang ating lunch is tortang Macau at saka hututay gisado. Natusbukan ko na din yung hututay. Mayroon din siyang hututay soup, guys. Kaya soup talaga siya. Pero yung hututay gisado kasi is more, mas marami siyang gulay. Hindi siya masabaw. Kaya gusto ko to. Para siyang chop suey. Pero may itlog. Ang may liver, ganyan. I don't like liver na. Gusto ko yung liver pag tayo ang nagluto. Naniwala ba kayo sa mumu, guys? I think ako masabi ko na yes. Eh. Pero hindi ako ano kasi naka-experience na rin po ako niyan. Twice na, guys. So yun yung topic natin sa next nating video. Pero ngayon, kakain lang muna ako kasi para ibang topic na. <laughs> Meron tayong content ng ibang ano. Kain, kain lang muna tayo dito. Sobrang ano. So, ayun. Wait a minute.
So ayun, habang umiinom tayo, bilis ko matapos kaya wala pa yatang 5 minutes tapos na ako mag-get, may oras pa ako, may kwentuhan na lang tayo. Kasi guys, ano, yung parati naming kinakainan kapag lumalabas kasama yung mga kapatid ko. Nakakita din siya doon guys. Nakakita din siya kaya takot na takot siya kasi nasa loob ng bahay. Oh. Ewan ko lang kung maniwala kayo. Pero ako kasi parang naniniwala, oo, pero mas more on natatakot ako sa tao. Huwag lang magpakita sa akin, okay lang yan kung kahit kasama mo dito, pero huwag lang takutin ka, ganun. Pero mas natatakot ako sa buhay kaysa sa mga ganyan. Twice na po ako niyan guys, pero nakakatakot talaga yung experience ko. Sobrang takot. Una ko po experience, nag-training pa ako as caregiver, doon pa sa amin sa probinsya sa Davao. Tapos yung kasama ko guys, sabi niya, parang after lunch na, hala, kwentuhan, kwentuhan, humaba yung kwentuhan namin about mga ganyan nga, mga ghost ba. Tapos, wala sa mind ko kasi hindi pa ako naka-experience ng ganun. Tumakbo yung aso. Yung aso tumakbo. Takot na takot talaga siya guys. Yung aso. So, wala lang din ako kasi hindi ko talaga alam na ganun. Na pwede palang mangyari yan, ganyan. Tapos, totoo talaga yung kwento ko. Walang halong ano ha, walang exaggeration. Tapos, kasi parang ano yun eh, nagtitrain ako nung time na yun, kung alam niyo po, <laughs> tagal na, no, 30 years ago. <laughs> Pero buhay pa sa isip ko. Yung pagkamatay yun ni ano, yung artista na si Julie Vega. Yun, inanaano siya, yung, sorry ka, mga tribute sa kanya. Yun, pinanood namin sa TV. Tapos yun, pag-usapan namin ng mga ganyan, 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 ganyan. Natagal guys, ang tagal, nabot ng oras. Parang naging pastime namin. So, mga, mabot na ng mga alas 5, sabi ko, para hindi tayo gabihin, magluluto na tayo. Ha, sige pa rin ang kwento, nakaupo pa kami sa yung parang mahabang, ang tawag yan, oy, yung sa kitchen ba na mahabang, parang sa banggira sa Bisaya yan eh. Ang tawag yan. Basta ganun guys, sa kitchen. Nakaupo kami doon, tapos, sabi niya, sabi nung kasama, isalang mo na yung ano, yung rice. Hindi paano yung ano ni, yung rice cooker eh. Mostly, may electric na. So, electric yung gamit namin. Nagsasaing ako guys. Hindi ko pa hinawakan yung ano, hindi ko pa hinawakan yung sa stove ba. Hindi ko pa hinawakan. Hindi ko pa siya natouch. Bilang umikot yung kay pak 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 pak, ang bilis. Nakaganon pa lang yung kamay ko. Kumbaga hindi pa ko pa siya nahawakan, nakaganon pa lang. Nashock kami.
<laughs> Tawag lingon ko, tumakbo na yung kasama ko. Sabi namin doon sa may-ari ng bahay nung ano na, kuya, mayroon talagang ano dito. Tapos ayun, nagkuhan kami, nag-prayer meeting, ganyan, ganyan, nagdasal kami doon. So, ngayon ko lang, tapos nung kinuwento namin, ayaw nila maniwala. Tapos sabi nila, alam niyo may aso dyan. Sabi niya, kapag ganun daw, una daw makakita niyan, aso. Sabi ko, ay totoo, kasi yung aso, tumakbo. Hindi ko pa alam, sabi ko, hindi pa namin alam yun na ganun. And then, twice ko experience is yung nagtatrabaho ako sa ano, sa sales lady sa department store. Hindi ko na nagkwento sa department store, pero baka sa Robinson siya, pero hindi ko na alam sabihin saan Robinson yun. Tapos, guys, hindi pa pala, di caregiver pala ako doon sa ano, sa Las Piñas yun, guys eh. Tapos, yung kasama ko doon sa kwarto is yung bakla. Tapos sabi niya, sinabi ko nga na parang every time na matulog, parang meron ako parang kang magising na may nakatingin sa'yo, may nakatitig sa'yo, yung parang ganun. So, ano, dinala namin, wala lang yun, ilang araw, wala lang yun. Tapos, one day talaga yung parang kakatulog mo lang, tapos kakatulog mo lang na makita mo talaga na, parang nakita ko talaga siya. Tapos kasi sabi ko na, hindi na lang yun panaginip kasi nakita ko yung kasama ko na, kasi dalawang kama yan, eh, ganun. Nakita ko siya doon. So, nung nakita ko na siya, ginanon ko yung mukha ko. Nakita ko talaga siya, guys, na sa ano ko ha, yung gusto niyang, kasi nakahiga ako sa isang kama, no? Gusto niyang tumabi. Gusto niyang matulog din doon. Eh kaso, parang sa panaginip ko, parang akong binabangungot. Oh, sinipa, sipa, sipa, sipa. Parang sinisipa ko siya, hindi pwede, parang ganon. Tapos bigla nga ako nagising, nakita ko talaga siya, guys, nakatalikod na siya, wala na siya mukha, matangkad siya, lalaki siya, medyo matangkad, tapos tumagos siya sa door. So doon ako sumigaw <laughs> kasi ginanon nga yung mukha ko, gising ako. Doon ako sumigaw, sumigaw, grabe talaga. Tapos ayun, tapos yun, sabi nung ano, baka nga ano, pinagluloko pa nga nila ako, baka daw no, may ibento lang ako para gusto kong tumabi kasi tumabi talaga ako matulog doon sa bakla kong kasama. <laughs> Grabe, grabe yung experience na gano'n. Yun nga, na-mention ko lang ngayon kasi nga sinabi nila na ganun nakita nila. Pero di naman nakakatakot, matakot ka lang kung ano, kung Mas nakakatakot yung buhay kasi, di ba, maaari kang saktan, maaari kang patayin dyan, o ano man, lukuhin, nakawan, di ba? Sila, siguro, kailangan mo lang idasal. Pero huwag naman sila magparamdam <laughs> sa akin. Diyos ko. So, yun lang muna, guys. Thank you for watching. And Diyos ko, maghanap pa ako ng ibang mga <laughs> kwento. Pero yung kwento ko ngayon talaga totoo yun. Wala pong biro, wala pong halong ano doon. Ayun lang po. Thank you. Kayo, kung meron din po kayo experience, please comment down below and then abangan niyo yung surprise ako, guys. Promise talaga, bago ako mag-birthday. My birthday is on July 10. So, magkita-kita tayo sa ating live. See you! Bye-bye!